Ngayon naman, ang gagawin natin is magsosolve tayo ng mga trigonometric equation. Now, sa pag-solve ng trigonometric equation, kailangan alam nyo or marunong kayong mag-solve ng equations sa algebra. Kasi prerequisite yon para maintindihan nyo yung pag-solve ng x sa isang trig equation. So, practice pa rin ang kailangan para maintindihan nyo yung pag-solve ng equation using a trig function. So, medyo komplikado siya kasi kakaiba yung itsura ng mga equations na gagamitin natin dito. Instead na yung mga algebra equation natin is like 2x plus 3 equals 7, what is x? So, madali lang yung pag-solve nun sa algebra. Pero ngayon, instead na makakita tayo ng 2x plus 3 equals 7, makakita kayo ng cosine x plus cosecant 2x equals sin x. And what is x? So, pag-solve ng mga ganong equation or trig equation, kailangan alam nyo yung mga identities. So, sa simula, kailangan meron lang kayong table ng trigonometric identities para makasunod kayo dun sa mga solutions. So, ito yung mga trigonometric identities na gagamitin natin ngayon. So, meron tayong reciprocal identities, meron tayong quotient identity, at meron tayong mga Pythagorean identities. At lahat yan ay posible natin gamitin sa pag-solve ng value ng x using a trig function. So, ito yung formula. Ngayon, paano naman natin gagamitin yung mga formula na yan sa pag-solve ng trig equation? So, umpisa natin sa first example. In our first example, we need to solve for the value of x sa 1 minus 2 cosine x equal to 0. So, equation niya na matatawag. Kaso nga lang, hindi siya yung regular equation na sinusolve natin sa algebra. Meron tayong 1 minus 2 cosine x equal to 0 at kailangan natin hanapin yung value ng x. Sa paghanap ng value ng x sa trigonometry, mas makakabuti kung ma-visualize nyo siya in terms of an algebraic equation. So, yun yung ginagawa ko ngayon. So, meron akong trigonometric version at meron din akong algebra version. So, in trigonometry, ito yung itsura ng problem natin. So, bago ko ipakita yung solution ko dito, ipapakita ko muna yung conversion niya sa, or yung version niya sa algebra. So, pwede natin itong gawin na 1 minus 2x is equal to 0. Sabihin natin yung cosine x ay wala. Ignore natin yung cosine x, x lang yung nandoon. So, 1 minus 2x equal to 0. Pagka ganito yung equation, sobrang dali ng pag-solve ng x, di ba? So, to solve for x, subtract nyo lang yung 1 both sides, meron ka negative 2x, and then divide both sides by negative 2, x is equal to 1/2. So, ito yung value ng x mo kung algebraic equation yung gagamitin, o yung sinusolve nyo. Ang problema, hindi naman algebraic equation yung sinusolve nyo, kundi trigonometric equation. So, paano natin siya i-apply doon sa problem natin? So, para rin lang algebra, nagsosolve ng algebra, yun ang gagawin natin dito sa trig equation. So, I'll get rid of 1.
Treat ko tong 2 cosine x as 2x in my head. So, subtract 1 on both sides. May matitira ako negative 2 cosine x equals negative 1. Kailangan kong yung cosine x by itself. So, divide by negative 2. Ngayon, meron akong cosine x is equal to 1/2. Now, ito yung added step. So, algebra, x equals 1/2, tapos na. In trigonometry, meron ka pang added step. Iyon yung pagkuha ng eksaktong value ng cosine x using the unit circle. Kasi ang cosine x, hindi naman real number yan. Nasa unit circle yan. At yung cosine x, yun yung mga ordered pairs doon sa unit circle. So, kailangan mo yung unit circle para makuha mo yung final answer nyo. So, dito, ang x dito, since x yung hinahanap, hindi yung cosine x, x will be pi over 3 and 5 pi over 3. Now, paano naman nakuha itong pi over 3 and 5 pi over 3? Pag nakakita kayo ng unit circle, sa unit circle na yon, nandun yung mga values ng cosine x na equal to 1/2 at papatak yan sa pi over 3 and 5 pi over 3. So, sa isang unit circle, posible magkaroon ka ng dalawang answers when using or when you're solving trigonometric function. So, yan yung example number 1. Now, punta tayo sa example number 2. So, in our second example, medyo maiintindihan nyo na to kasi meron ulit akong trigonometric version at meron din akong algebraic version. So, yung solve nating equation sa trigonometry is sin x plus square root of 2 equal to negative sin x. So, ulit, change ko siya into an algebraic expression. So, meron akong x plus square root of 2 equal to negative x. In-ignore ko lang yung sign doon sa equation. And then, kailangan kong isolve yung x. So, pag-solve ng x, I need to have x by itself. So, in-add ko yung x on both sides. And then, sinubtract ko yung square root of 2 on both sides para meron lang akong x dito sa side ng equation na to. So, I have 2x equals negative square root of 2. Divide both sides by 2. X ko is equal to negative square root of 2 over 2. Now, ito yung algebra version. Sa trigonometry version, parehas din lang. So, instead of x yung gagamitin natin, sin x yung gagamitin natin. So, ang ginawa ko, nag-add ako ng sin x on both sides para matanggal ko si negative sin x dito. At saka nag-subtract ako ng square root of 2 on both sides para mga sin x lang yun nandito, tas mga real numbers yung nasa kabilang side. So, I have 2 sin x equals negative square root of 2. I need to have sin x by itself, so I need to divide both sides by 2. So, ang sin x ko ngayon is equal to negative square root of 2 over 2. At again, dapat familiar kayo dito sa answer na to kasi nasa unit circle yan. So, kunin nyo yung unit circle nyo at kunin nyo yung mga angle measure na magbibigay sa inyo ng sign value ng square root of 2 over, negative square root of 2 over 2. At yun yung 5 pi over 4 and 7 pi over 4. So, yan yung example number 2 natin.
Sa example number 3 naman natin, meron tayong secant x cosecant x is equal to cosecant x. So medyo nagiging komplikado na yung mga trig function natin. So kung nagiging komplikado yung trig function, kailangan alalahanin nyo lang na pwede nyo siyang i-convert sa algebra para mas ma-visualize nyo yung pagsosolve ng problem. So I have secant x cosecant x equals cosecant x. So kung i-change ko siya in an algebraic expression, since magkaiba siya, secant x and cosecant x, ang ginawa ko na lang is x sub 1 and x sub 2. So x sub 1 ko is secant, x sub 2 ko yung cosecant. So I have x sub 1 times x sub 2 equal to x sub 2. At kailangan kong isolve yung x. So para ma-solve ko yung mga x, so kailangan ko siyang i-equate sa 0. So tanggalin ko si x2 dito para maging equal to 0 siya. So subtract x2 on both sides. So I have x sub 1 times x sub 2 minus x sub 2, which is equal to 0. Kasi hindi mo naman pwedeng isubtract yung x sub 2 dito kasi hindi sila like terms. So since x sub 1 and x sub 2 minus x sub 2, pwede natin siyang i-factor using GCF. At ang common factor nila is x sub 2. So ilabas nyo lang si x sub 2 dito at sa loob ng parenthesis, ang matitira na lang is x sub 1 at saka 1. So meron kang x sub 2 times x minus x sub 1 minus 1, and you need to solve for x. So zero product property, x sub 2 is equal to 0 kasi equate niyo yung factors sa 0. So x sub 2 is equal to 0 and x minus 1 or x sub 1 minus 1 is equal to 1. So ito yung dalawang values ng x's nyo. Now, paano naman natin siya i-apply sa trig function? So parehas rin lang. So i-equate mo siya sa 0 by getting rid of cosecant x doon sa side na to. Tapos secant x, cosecant x minus cosecant x equal to 0. Common factor is cosecant x, nilabas ko siya. So natira na lang is secant x minus 1 equal to 0. And then by zero product property, masosolve ko na si x. So meron akong cosecant x is equal to 0 and secant x minus 1 is equal to 0. Therefore, secant x is equal to 1. So ngayon, yung cosecant at secant, wala yan sa unit circle. Pero nandun yung inverses ng mga function na yan. Ang inverse ng cosecant is 1 over sine at ang inverse ng secant is 1 over cosine. So ang gagawin nyo lang, pumunta kayo sa unit circle, hanapin mo yung values ng reciprocal ng sine na magbibigay ng 0 at reciprocal ng cosine na magbibigay ng 1. At sa unit circle, ang lalabas dyan is x equal to 0. So yan yung solution dito sa example number 3 na medyo komplikado compared sa dalawang examples natin.
So example number 4, I have 2 cosine squared x plus cosine x minus 1 equal to 0. I need to solve for x. So mapapansin nyo, meron na ako ngayong square. So ang gagawin ko lang dyan is i-change ko siya into an algebraic expression or equation para mas ma-visualize nyo kung paano ko siya isosolve. So kung ito, change ko siya in an algebraic equation, meron akong quadratic equation, 2x squared plus x minus 1 equal to 0. At ang 2x squared plus x minus 1 ay factorable. Pag finactor nyo yan, ang factor nitong quadratic equation na to is 2x minus 1 and x plus 1 equal to 0. And using the zero product property, masosolve nyo yung values ng x. Kaya ang x ko dito is 1/2 at yung isang x ko naman is negative 1. So, ganyan din lang yung gagawin natin doon sa example na to. So, change natin siya, or if factor out natin yung trig function, so since 2x minus 1 and x plus 1, pwede natin siyang i-convert into 2 cosine x minus 1 and cosine x plus 1, which is equal to 0. And using the zero product property, makukuha natin yung solution for cosine x na dalawa kasi quadratic equation siya. So, yung una natin is 2 cosine x minus 1 equal to 0. Solve for x. So, meron tayong 2 cosine x is equal to 1, cosine x is equal to 1/2. So, yun yung una nating mga values ng x. Hahanapin nyo ngayon yan sa unit circle nyo. Kailan 1/2 si cosine x? At yan ay pi over 3 and 5 pi over 3. At hindi pa tayo tapos kasi meron pa tayong isang factor na kailangan nating isolve. So, cosine x plus 1 is equal to 0 and cosine x is equal to negative 1 in or at pi. So, kailangan nakikita nyo yung unit circle. So, meron tayong tatlong values ng x dito sa solution natin dito. Pi over 3, 5 pi over 3, and pi. So, quadratic equation in a trigonometric function.